Sino itong mga bibisita sa Eat Bulaga, na yayanigin ang noontime? Pure Gold, dalawang araw trending, bakit kaya? Lakas ng Eat Bulaga, muli na namang naramdaman. Dabarkads Maine, balik Eat Bulaga na. Ngayong Miyerkules nga July 2, 2025, ay bukod nga kay Julia na nakasama ng mga Dabarkads, ay balik Eat Bulaga na rin nga si Maine. Kaya naman, ay muli ngang napanood ang kakulitan nito sa Eat Bulaga. Matatandaang, napag-usapan na rin nga natin ang dahilan, kung bakit ilang araw din hindi napanood si Maine sa Eat Bulaga noon. Kaya naman, ay marami nga ang mga natuwa, na muling mapanood si Maine sa Eat Bulaga, na mga namiss din nga si Maine. Ngayong Miyerkules din nga, ay bumisita din ang dating Dabarkads na si K Brosas, para i-promote ang kanyang 25th anniversary concert sa July 27, 2025. Na matatandaang bumisita na rin noong October 2024 sa Eat Bulaga, sa segment na Bawal Judgmental. At matatandaan din namang naging Dabarkads host din, mula noong 2001 hanggang 2003. Hindi pa nga natapos dyan, dahil may maagang concert din nga sa Eat Bulaga ang The Mersey Beatles, sa segment naman na The Clones. Na kung saan ay nag-request pa nga si Bossing ng kanta dito.
Hindi nga lang yan, dahil ngayong Miyerkules din, ay muli ngang naramdaman ang lakas ng Eat Bulaga, dahil isang oras nga pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 140k na nga ang dami ng nanonood dito. At makikitang may mahigit 77k naman ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Showtime sa kaparehong oras. At mabilis pa ngang dumami ang mga nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at makikita ngang umabot na nga ng mahigit 151k ang dami ng nanonood dito. At makikitang may mahigit 65k naman ang dami ng nanonood sa Showtime, sa kaparehong oras pa rin. Natandaan, na kinunan natin ito sa kaparehong oras para patas at walang dayaan. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, dalawang araw ngang nag-trending ang gagawing Pure Gold OPM Con, kasama ang mga kilalang OPM artist. Na kung saan ay makikita nga sa FB post ng Pure Gold, ang mangyayari ng OPM Con ngayong July 2025. At ganun din naman sa post ng G22 sa kanilang official X account. Na kung saan, ay kasama nga sa Pure Gold OPM Con 2025 na ito, ang BINI, G22, SB19, KAIA, Sunkissed Lola, at ganun din si Flow G at Skusta Clee. At dahil nga dito, ay makikita ngang dalawang araw nagtrending ang Pure Gold OPM Con 2025, na makikita ngang nasa number 32, number 33, number 34, number 35 at number 36 trending list ito noong July 1. At nasa number 50 trending list naman ito ngayong July 2. Na syempre, ay marami nang ang excited at nag-aabang nito. Samantala, marami na rin nga ang mga nag-aabang sa malaking posibilidad ng pagbisita ng isa pa sa mga cast ng Ang Mutya ng Section E sa Eat Bulaga. Ito nga ay si Ashton Olviga, o JJ sa Mutya ng Section E, na matatandaang sa Sugod Campus pa nga lang ng Eat Bulaga, ay may ilan na ngang nag-request ng pagbisita ni Andres at Ashton sa Eat Bulaga. Na matatandaang una na ngang bumisita si Andres Muhlach noon sa Eat Bulaga.
At si Rabin naman ay nakakasama ng mga Dabarkads sa Friday Bonding sa Eat Bulaga. Kaya naman, ay marami nga ang mga nagre-request na mga netizens, patungkol nga sa pagbisita naman din ni Ashton sa Eat Bulaga. Na matatanda ang dalawang araw pang ang nagtrending noon ang request na ito. Na hindi nga lang yan, dahil gaya ng una na nating napag-usapan, patungkol nga sa 10 bagong shows na dapat abangan sa TV5. Ay kasama nga sa 10 bagong shows na ito, ay ang pagbibidahan naman ni Rabin Angeles na Seducing Drake Palma, na kung saan, ay isa nga sa mga nasa list ng mga bagong shows na mapapanood sa TV5, na kung saan ay dapat nga nating abangan sa Kapatid Network. At dahil nga dyan, ay may malaki din ng posibilidad, na bukod nga kay Rabin na nakakasama na ng mga Dabarkads tuwing Biyernes, ay mag-guest din sa Eat Bulaga ang isa sa mga bida dito na si Angela. Lalo na nga't lahat ng mga shows na naipapalabas sa TV5, ay nagge-guest sa Eat Bulaga, para mag-promote ng kanilang mga shows. Na matatanda ang nagtrending pa nga noon ang Seducing Drake Palma, nang magsimula itong mapanood sa Viva One app. At gaya nga ng Ang Mutya ng Section E, ay maipapalabas din ito sa TV5, pagkatapos mapanood sa Viva One app. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?